Ang pinakahihintay natin, ang pinakamamahal natin, ang taong may mabilis na tulong, may malasakit sa tao, lalong-lalo na po sa mga senior citizens. Kaya nga po siya tinaguriang hulog ng langit ng mga senior citizens. Kaya ito po, ipakikilala ko na po sa inyo. Ang senior advocate, ang superhero ng mga senior citizens. Palakpakan po natin si Miss Mahra Tamondong!
Hello po, magandang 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 umaga. Sandali po ah. Parang hinarangan yata, parang sinabotahe yata ako sa lamesa. <laughs> Hindi, joke lang po. Hello, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Naku, talaga naman. Siyempre, pwede ho ba? Magandang magandang umaga. Naku, pasensya na po kayo. Ayan, kailangan ko po ng blessing ninyo. Dahil sabi nga nila, kapag maraming blessing mula sa ating mga senior citizen, ibig sabihin po ay galing po sa ating Panginoon ang lahat ng ay, naku, Diyos ko po. Ang sarap pala ng feeling pag nagmamano. Ayan. <laughs> Magandang magandang umaga po. Opo. Hello. Pasensya na po kayo dahil ang aking boses ay talagang paos na halos siguro po mga isang buwan na po akong paos. Dahil nasobrahan po siguro sa pagsasalita at sa pag-awit. Pero masayang masaya po ako na nandito po ako sa inyong harapan. Kahit na po kaninang umaga, kinakabahan ako, baka wala pong lumabas na boses. Pero mabait talaga ang Panginoon kasi bibigyan tayo ng paraan para mairaos po natin itong online registration ngayon. Sabi ko kasi hiniling ko talaga sa kanya na sana hindi po mainitan ang ating mga senior citizen. Aba, ibinigay niya talaga ang sobrang lamig ngayong araw na ito. Dahil ang pag-ulan po ay isang senyales na marami pong biyaya na tayo ay matatanggap. Dito po mag-uumpisa sa Benigno Elementary School para sa ating mga senior citizen. Unang-una po, maraming salamat sa oras na ibinigay po ninyo ngayong araw na ito sa panonood po ng aking video. Ako po ay proud lamang ipakita sa inyo na yan po ay nagampanan po natin ng isang taon yung online registration. Since last year pa po nung ako ay nagumpisa, nakita niyo naman po, right after election, ako naman po ay bumaba sa mga barangay. Pinilit ko po at pinilit ng aking katawan, ang maliit na aking pangangatawan, ay pinilit ko po na makababa para makatulong at magampanan po itong online registration natin ngayong araw na ito. Gusto ko lamang sabihin sa inyo ang good news dahil syempre para sa ating mga senior citizen na mayroon na po kayong 43 billion pesos Na benepisyo mula sa ating gobyerno na ito po ay marapat lamang mapunta sa ating mga senior citizen. Siyempre, hindi lamang sa iisa, pero lahat ng senior citizen dito po sa Baseco, bumoboto man o hindi, kayo po ay entitled na makasama, mapabilang, makatanggap ng benepisyo mula sa ating gobyerno. Kaya pasalamatan po natin ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos! At syempre po, katuwang natin ang inyong sariling tahanan, ang inyong sariling ahensya, ang National Commission of Senior Citizen! Grabe ang boses ko. Ngayon ko lang naramdaman kung ano po yung feeling ng mga singer na umaawit na ng ilang taon. Samantalang ako, 3 taon pa lang umaawit. Pero siguro ito na rin po yung paraan natin para magkaroon po tayo ng koneksyon lahat. Alam ko nilalamig na po kayo dyan. Pero ano po ba mas gusto niyo, malamig o mainit? <laughs> Parehas lang. O kayo, ano gusto niyo, malamig o mainit? O ayan na, malamig. Pag malamig, inaantok. Pag inaantok, nagugutom. Pag nagugutom, ginaganahan magluto ng may sabaw. Pero pasensya na kayo, pare-parehas po ata tayo hindi pa nakapag-almusal kasi wala pong oras. Dahil kanina nag-aalala po ako na sa sobrang lakas ng ulan, baka hindi po kayo makarating dito. Diyan po ako bilib sa ating mga senior citizen. Talaga namang on time. Para sa kanila, para sa ikakabuti po ng lahat, kayo po ay narito. Gusto kong pasalamatan po ang ilan sa mga tumulong po dito sa atin para maganap po itong online registration, ang inyong senior president po dito at yung mga ilang constituent po ng Baseco. At syempre, thank you rin po sa barangay, kay Chairman Diana po at sa kanyang mga kagawad na tayo po ay binigyan ng oportunidad na makapag-umpisa po dito ng online registration. Alam po ninyo, parang nararamdaman ko yung mga senior. Bakit kaya tuwing makikita ko po yung mga senior, ramdam na ramdam ko kayo. Namomroblema kayo, nag-iisip kayo, ano bang uulamin ko mamaya? Diyos ko, pagkatapos ba nitong online, makakapamili ba ako ng pamalengke? O di po ba, natatawa talaga yung mga senior. Kasi ang lakas talaga ng mga koneksyon nyo po sa akin, hindi ko alam kung bakit. At sinasabi siguro ng ibang senior natin, ito bang benepisyo na ito talagang matatanggap namin, iha? Baka naman mamaya, puro lista lang sa pangalan, pero wala sa gawa.
Eh, gusto ko pong malaman ninyo na ito pong online registration ay isang programa ng NCSC na magkaroon ng database ang mga senior. Ibig sabihin, lahat po ng senior natin mapagsama sa isang database para kayo naman po ay talagang nakalista na doon at lahat ng programa at lahat ng benepisyo ay entitled po ang ating mga senior citizen. Hindi na mag-aalala si tatay na baka sabihin sa kanya na ay tay, wala po dito ang pangalan ninyo. Hindi na po kayo mag-aalala dahil once na ipinasok po ang inyong pangalan, lahat po ng programa ng national government mula sa local, lahat po yan ay makakasama kayo, mapapabilang. So kung wala po kayong ballpen at wala na kayong pambili para sa tinta na pipill upan ninyo, aba, ibig sabihin, hindi kayo dapat mawala ng pag-asa kasi meron na po kayong database na pagbabasihan. Kaya ito naman po ay ginagampanan talaga namin. Salamat po. Maka face-to-face ang mga senior citizen. Alam po ninyo, hindi madali itong ginagawa natin, pero para sa inyo, kaya kahit mahirap, ginagampanan po namin. Dahil ang gusto ko pong mangyari, dahil ito nga po ay online registration, kailangan face-to-face po ang pagpaparehistro. Para makasiguro na kayo po mismo ang magre-rehistro, kayo po mismo ang maipapasok sa system po ng National Commission of Senior Citizen. Hindi po kayo maliligaw, makikita niyo po ang inyong pangalan. At the same time, malalaman po natin kung gaano ba karami ang mga senior citizen dito sa Baseco, sa kabuuan ng Pilipinas, para malaman kung ilan po ba ang tutulungan at magkano ang budget ang ibababa para sa inyo. Ito pong 43 billion pesos, entitled po ang lahat ng senior citizen ng health insurance na worth 5,000 pesos. Na kung saan, aba si tatay talaga, tay, ang galing mo tay, 5,000 pesos each. Na magkakaroon kayo ng libreng laboratory, libreng check-up, dental check-up, eye check-up, heart, lahat po ng check-up. Pwede na po kayo makapag-avail. Kasi di po ba kadalasan ang problema ng mga senior citizen, naku iha, minsan nahihilo ako pero sa tingin ko malakas ako. Yung pala hindi nagpapa-check up si nanay. Kailangan ma-check up po. Bakit po natin ito ginagawa? Para humaba pa yung buhay nating lahat, lalo na po yung ating mga senior citizen, dahil ako po bilang isang anak nyo na, ay gugustuhin ko po na makasama ng mahaba ang aking mga magulang. Makasama ng mahaba ang ating mga lolo at lola. Yan po ang gusto ng ating gobyerno, ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at ang National Commission, na humaba po ang buhay ng ating mga senior citizen na malusog, na magagampanan nila at magagawa ang kanilang tungkulin sa kanilang pamilya. Maraming salamat po. Tay, yes!
Sabi ni tatay, sige na iha, naawa na ako. Yes, peace tayo, <laughs> peace. Peace po. So, ibig sabihin, ganun po namin kayo kamahal. At nung nakita ko po ang kagandahan sa programa na ito, talaga namang si Mahra Tamondong ay hinamak ang lahat. Talaga naman para makababa lamang po ako sa inyo. Alam po ninyo, itong Baseco ay malapit sa akin, Tay. Kamusta na po kayo? Aba, akala niyo di ko kayo makikilala, Tay, ha? Ngayon lang tayo ulit nagkita. Alam po ninyo, ang kasagutan po sa katanungan ninyo na ba't ngayon lang po ako nakababa. Dahil po sa mga napanood niyo na videos na naging abala po ako sa iba't ibang barangay, hindi lamang po dito sa Maynila, kung hindi pati po sa mga probinsya. Aba, di ba? Sosyal tayo, nasa probinsya na po tayo. Nakarating na po ako ng Batangas, Pangasinan, sa mga karatig lugar natin, sa Quezon City, sa Montalban, Rizal, sa iba't ibang lugar pa po. At soon, marami pa pong lugar. Pero itong Baseco ay hindi po pwedeng maiwanan. Hindi po kayo pwedeng makalimutan. Sapagkat sa haba po ng panahon na aking nilakbay, kasama na po ang Baseco na isang pamilya ko na. Mula noon hanggang ngayon, ako po ay babalik at babalik dito para makapaglingkod sa inyo. Katulad po ng isang anak na kahit hindi po nagkikita, yung pagmamahal sa magulang ay lagi pong nandiyan. Siyempre, yung pag-alala at pag-iisip ko po sa inyo ay hindi niyo naman po maiaalis sa akin dahil ako ay isa na rin pong magulang na nag-aalala rin para sa aking mga anak. Siyempre, what more pa ang ating mga senior citizen na mahabang mahaba ang nilakbay para lamang makakain ng pamilya araw-araw, para lang maihatid ang mga anak o apo sa eskwelahan, para lamang makapagtrabaho, para merong maibigay na baon at meron pong maipakain sa mga anak na katulad ko po. Ito po ay isang bilang, isang pasasalamat para sa inyong mga senior citizen na meron pa rin pong mga anak na katulad ko na maglilingkod at magbabalik po ng pagmamahal, pagmamalasakit para sa ating mga senior citizen. Kaya sana ito po ang maging umpisa ng magandang pangarap ko para sa ating mga senior citizen na gusto ko lamang makita po na maging maayos ang inyong kalagayan pagdating sa kalusugan. Magkaroon po ng livelihood program para sa ating mga senior citizen. Hindi ko naman po sinasabi na magpakakuba pa tayo magtrabaho, ano po, pero yung simpleng pagkakakitaan.
Para ma-maintain niyo po inyong gamot, ang inyong kagandahan at kagwapuhan, makakain po ng kung ano man ang gusto ninyo. Yan lamang po yung mga simpleng pangarap ko para sa inyong lahat. Alam ko po na hindi madali ang buhay natin, pero hindi naman po masama mangarap para sa inyo. At the same time, hindi naman po siguro mahirap na magsakripisyo din ang anak para sa kanyang mga magulang. Kaya kami po, kabilang ang aking team na mga nag-volunteers po at yung mga vloggers natin na gusto rin pong maipakalat itong programa para sa inyo, para matulungan din po natin yung ibang mga senior citizen na malaman po nila itong programa. Alalahanin niyo po na ang pagkakaisa natin ay isa sa mahalagang paraan natin para ito po ay magampanan. Kaya sana po kaisa ninyo ako at bilang isang anak niyo na, ituring niyo na po akong anak, na ako naman po ay nandito. Wala man po ako sa politika, ako po ay maglilingkod sa inyo dahil natagpuan ko po ang tunay na dahilan ng ating buhay nung panahon ng pandemya na napakahirap, wala po tayong magawa, wala po tayong makain, wala tayong trabaho. Pero ito pong pangalawang buhay na ibinagkaloob po sa atin, gusto ko pong magamit ito sa paglilingkod. Kaya ako naman po ay patuloy na bumababa at ginagampanan ito. Siguro marahil iniisip po ng ibang mga senior citizen natin na baka ginagawa lamang ito ni Mahra dahil sa politika. Alam po ninyo, 3 taon na po akong bumababa. Right after election, ginawa ko na po ito. Dahil gusto ko nga po sana na maramdaman ng mga tao na meron pa rin isang tao, meron pa rin katulad natin na maglilingkod lamang kahit wala pong kapalit. Maglilingkod lamang, magmamahal kahit na hindi nakaupo. Ginawa ko po yan bilang magandang ehemplo sana para sa ating lahat na tayo po minsan nawalan na rin ng pag-asa. Ako rin po, umabot na ako sa edad na 46 years old. Hindi ko naman po naranasan na may bumaba para sa akin o sa mga kabataan o sa mga katulad ko. Kaya siguro, it's about time na panahon na po, ang Panginoon na rin po ang gumawa ng paraan para tayo po ay magkasama-sama. Kaya sana po maging masaya po kayo na kami po ay nakakatulong sa paraan po namin. Kaya sana po para sa ating mga senior citizen, yakapin niyo po ang NCSC. Ito po ay sarili niyo ng tahanan. Lahat ng senior citizen ay may problema at may mga pangangailangan.
Hindi na po kayo mag-iisip, saan ba ako lalapit kapag ka nangangailangan ako ng gamot? Saan ba ako pupunta kapag gusto ko magpa-check up? Kadalasan, ang mga senior citizen na nakakausap ko, sinasabi po nila, "Iha, kasi nahihiya ako lumapit kasi matanda na ako. Baka sabihin naman ng barangay o ng ating gobyerno na parang pabigat pa ako." Hindi na po dapat yan ang maramdaman ninyo. Dahil ito pong NCSC po mismo ang tututok at magbibigay solusyon sa inyong mga problema. Kaya palakpakan po natin ang National Commission of Senior Citizen. Dahil sa kanila, syempre, nandito po tayo at nabigyan ng pag-asa. Baka tinatanong nga ninyo, "Iha, bakit ba naglilingkod ka sa mga senior? Hindi ka naman senior citizen. Hindi ka naman nakaupo sa gobyerno." Ako po ay isang tunay na tao. Yan po ang aking isasagot sa inyo. Na ang tunay na tao po ay magmamahal at maglilingkod, magsasakripisyo at magbibigay po ng totoong paglilingkod para sa inyo. Kaya sana yun lamang po yung gusto kong maibigay po sa inyo, yung tunay ko pong damdamin para sa ating mga Pilipino. Yung damdamin po ng isang anak na kahit paano matulungan po ang ating mga magulang. Yan lamang po ang nais ko sa inyo. Sana po, kung ano man po yung ating mga iniisip o kung meron kayong iniisip tungkol sa akin, alam po ninyo, ako na po ang sasagot sa inyo. Hindi ko po gusto pumasok sa politika. Mahirap. Kailangan matatag ka. Pero mas nakita ko po ang dahilan kung bakit ko po kailangan ipagpatuloy itong ginagawa ko dahil nandyan po kayong lahat. Yan lamang po ang aking masasabi. E di sana kung gusto kong sumikat, nag-artista na lang ako nung bata. <laughs> Baka hindi pa ako nahirapan, pa-shooting-shooting lang po ako, may bayad na. Pero ito pong ginagawa natin, talagang paglilingkod, eh siguro panahon na rin po ang nagbigay sa akin talaga ng paraan. Dahil alam niyo, napakahirap po. Sa 3 taon na bumababa po ako, syempre, hindi natin maiwasan, may babatikos po sa atin, ano po, kahit gumagawa tayo ng maganda. Pero hindi ko po iniintindi yun. Kasi ang mas iniintindi ko po kung ano yung nararamdaman ninyo. Mas iniintindi ko po kung ano yung kalagayan natin dahil mas mahalaga po sa akin na tayo po ay maging isang tunay na tao para sa kapwa-tao natin. Yun po ang mas mahalaga sa akin.